Ako may tatlong butil ng bawang din eh. Aring bawang na are ay native. Kung sa amin sa Batangas ang tawag ay bawang na Tagalog. Yan ay yung maliliit lamang ang ulo. Pero mabango, napakatapang ng bawang na yan. Ay susubukan kong itanim. Aking pinutol na yung pinaka ano niyan, yung pinaka tingi. Tapos itatanim ko yan dine sa bote na ito. Puputulin ko yan at lalagyan ko ng lupa. At akin munang babalutin sa tisyong basa aring aking pinutol na bawang. Pinutol ko yung pinaka ano, pinakasungot. Yun oh, tingnan ninyo. Doon tutubo yun. Kita nyo na yung berde na aalsa. Nagbasa ako ng tissue at binalot ko diyan para madaling tumubo. Tapos ilalagay ko doon sa bote na pinutol ko. Lalagyan ko ng lupa para titingnan ko kung gaano katagal tumubo yan. Lagyan ko na ng lupa yung bote. Tapos ipinatong ko yung binalot kong tatlong butil ng bawang. Ipinatong ko muna diyan. Pauugatin ko muna bago ko idiretso sa lupa. Yan oh, pinutol ko. Tapos binutasan ko yung pinakataklob. Tapos ipinatong ko yung doon sa kanyang kaputol para doon tutulo yung ano, tubig. <laughs> Ginawa ko yan din eh, sa loob lamang ng kwarto ko. Wala akong magawa at ako'y naiinip. Ako'y natutuwang magtanim at titingnan natin pagka isang araw kung anong magagawa niyan.